So ayan mga ka-anglers, isang mapagpalang araw muli sa inyo lahat. So may panibago tayong spot. Dinala tayo dito ng isang ka-anglers. Hindi ko lang naitanong yung pangalan at hindi ko rin naitanong yung kung anong barangay ito. Pero Los Baños to mga ka-anglers. Ayan o, cover court. So dito yung daan at kasama natin si Nonoy T. Bosar. Ayan, yung kasama ko sa trabaho. So sumama sa akin pamimingwit. So maraming daw namimingwit doon sa lawa. Tatanungin na lang natin kung anong barangay ba nakakasakop dito. Ayan. Yan yata ang daan eh. Lakad.
Nawi na kayo?
Boss, dito ang daan? May daan dyan? Ah, sige. Yan.
Nakalubog.
Hindi.
Lulubog din.
Huh? Saan kayo dumaan dito? Sa bangka. Sa bangka, sa bangka. Ayun. Ayun. Oh.
Nawi na kayo?
Tayo, may huli na.
Tatlo.
Malalaki naman po.
2, 3, 4.
Ay, 2, 3, 4. Talagang ano ha, sunod-sunod.
Oo.
Anong payo nyo?
Oo. Hindi ito.
Oo nga no.
2, 3, 4.
2, 3, 4, sunod-sunod. <laughs> Lusong pala doon.
Oh, Luzon.
So kaya po,
Ah, vlogger kayo?
ay, nagbablog ako pag may time.
Oh, sige.
<laughs>
Pagka nakaing member ka sa YouTube, kikita ka.
Kahit hindi na siguro kumita, may mai-share lang tayo sa mga angler, okay na yun.
Kanina, ang dami nila dyan.
Mahirap, mahirap po pagka kumita sa YouTube at minsan eh marami ding hindi naniniwala eh.
Hindi.
<laughs>
Naniwala ko yung sa kay Idol Inday, eh.
Ah, ayan.
Kumikita eh.
Eh yung sa atin naman eh, ewan ko, hindi ko alam.
Yung nagkaroon ng bangka.
Puro legit naman ang ating ginagawa eh ano eh, wala eh.
Oo, bagay.
Talagang madalang, hindi natin pwedeng pilitin ng taong manood sa ating ano vlog.
Oo. Naniwala ko dyan.
Ayan. Kaya spot. Eh Mayondon to ano tayo, Mayondon.
Alin?
Itong lugar na to, Mayondon, tawag nila.
Yun doon papunta roon.
Ah, andun pa yung Mayondon.
Ito Malinta.
Ah, ito yung Malinta na sinasabi.
Hmm.
Ayan, pamiwasan din pala ito.
Taga saan ba kayo?
Kalawan po. Ayan, may namimingwit sa gitna.
Sa Palawan, dumadayo rito eh.
Ayun oh. Sa kaya pwede kami dumaan. O kaya na, ano, saan pa ka pupwesto? Dito na rin ay. Gusto mo?
Yung pupunta kayo dito sa gilid na ito, tabing damo. Mababaw yan.
Mababa po yan. Ay.
Oo, okay lang gigit at malalim yan.
Ayun. Sige, dito. Baka makapwesto tayo dito.
Diyan, daan nyo sa gilid na yan.
Mamimiwas lang yan, naka-helmet pa. <laughs> Ayan nga kasi Nonoy T, Busar. Huwag mo alisin yung helmet mo at baka kayo maliparan ng kandule ha. O kaya ng <laughs> janitor. <laughs> Ayan. <laughs> Set up na. Punta tayo doon kay Master. Doon tayo tatabi. Ayun. Merong isang pesto na pamiwasan talaga. Doon tayo pupwesto. Makikipwesto. Kasakali. Marami na kayo huli.
Wala, ito, parang ano, maliliit pati. Yung piraso lang to.
Ano pa inyo?
Uod.
Ah, uod.
Wala na nakagat.
Wala akong malalaki pa, no? Subukan ko din eh. Buti na lahat. Merong ano dito. Ayun oh. Madali din. Fish on. May 3 finger din. Hindi na na zero. Yun. Yun oh. Same size. Ayun. Yun oh. Halos pare-pares ang sukat. 3 finger. Makas pa alon. Ayun, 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 ayun. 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 Oh, sobrang lakas ng bigas. Angat ang isda ba? Busog na busog sa feeds oh. Huwag ka namang umulan. Ayun. Dali din. Ah. Ngaw. Ayun, liliit.
So yung mga ka-anglers, kahit saan ka umispat, talagang maliliit at madadalang pa. So nakausap natin yung isang angler dito kanina. Yan, katabi natin dito. Maliliit talaga yung nahuhuli pa at may time din na malalaki din daw dito, eh hindi natin malalaman kung kailan yun. So at least nasubukan natin dito sa spot na to, Barangay Malinta, Los Baños, Laguna. Ayan. Shout out Los Baños Angler. Ayan. So yun yung talim mga ka-anglers. Bukas magtatalim tayo. October 15, Sunday. Ayan oh. Mga 3 finger pa. Bibigay na lang natin doon sa kasama ko. So paano mga ka-anglers, bukas na ulit. Talim tayo. Sana marami tayong nahuli at doon tayo makabawi. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng subscriber po natin, sa mga bagong subscriber at bagong viewers, silent viewer, ayan, silent subscriber. Maraming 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 salamat po sa inyong pagtitiwala sa aking munting channel. Ayan. Share share na lang tayo sa mga spot na napupuntahan natin kung maganda ba o hindi. So kagaya nga itong spot na to, Barangay Malinta. Eh, maliliit ang nahuhuli. Bagamat maraming angler, nagtsatsaga din, nagbabaka sakali. Pero talagang wala. Talagang ganun mga anglers. May hulit wala, bisyo na to. Kaya babawi. Ayan. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.